Mga kalangyaw, no? At uh, kakarating lang din natin sa galing sa trabaho. At ito, uh, pag-uwi ng bahay, maglalaba na naman kasi wala dito yung partner ko mga kalangyaw, no? At uh, talagang ano, parang talaga pag ikaw ay probinsyano, tapos nanglangyaw ka ng medyo malayo sa probi- uh, probin- probinsya namin, uh, sariling sikap na lang talaga mga kalangyaw, dahil kasi wala tayong mga magulang dito, uh, kailangan sariling sikap talaga. Uh, wala tagalaba, wala dito yung partner ko. Uh, laba-laba muna mga kalangyaw, no? Kasi wala nang susuotin mga kalangyaw. Isang linggo walang laba-laba. Kaya naiipon yung labahan. Mga, mga kalangyaw, no, huwag niyo, uh, huwag niyo kalimutan pag-support ng aking channel. Uh, Probinsyanong Langyaw Vlogs. Kaya ko lang naman na title ng Probinsyanong Langyaw Vlogs mga kalangyaw kasi uh, probinsyano lang tayo. Lumayo sa mga magulang para lang maghanap buhay, kahit pa paano makatulong naman sa magulang. Pero hanggang ngayon wala, wala, wala pa akong naitulong sa magulang ko mga kalangyaw. Puro na lang trabaho ito mga kalangyaw. Trabaho, bahay. Ano talaga eh. Uh, pag naglaba kayo mga kalangyaw, no, ibukod nyo yung dikulay sa puti. Kasi baka mag, mag ano ba, mag makulayan ang kulay puti.